COR. Yan. Ang binayaran ko lang dito is ano ito. Stamp is 60 pesos kasi nakaano na rin siya. Nakasilyado kasi ito. Ayan oh, may dry seal siya. 60 pesos yan. So ito ang binayaran ko sa resibo, ano siya? 1,500. Ayan, ito yung para sa 10 booklet. Sworn Declaration of Gross Remittances. Ito ay kinuha ko sa BIR, then pinanotary ko. So, ang notary niya is, ano, 300 plus itong stamp niya is 30 pesos. So, bali, ang nagastos ko sa kanya is 1,890. So, lahat na siya. Pero yung hindi kasama doon yung sa DTI ko. So, hindi ko nasasabi kung magkano yung DTI ko kasi ano lang siya. Medyo mura lang siya. Yun lang. Thank you for watching po.